Okay, so nahiwa ko na yan ng pahaba. Yung part talaga siyang pang steak. See? Yan yung ating white onions. And of course, our garlic. Yan. So, nagpapainit na ako ng kawali, guys. Maglagay na tayo ng mantika. Mantika. Konti lang, guys. Vegetable oil naman to, guys. It's okay. Lagyan natin ng mantika. Yan. Tapos, gisa na natin yung ating garlic. Garlic. It's Kaya medyo malaki yung aking nilutuan itong ano na ito kasi medyo maigi yung fish. Kaya natin siya mag-golden brown. Golden brown! Prepare those yan, guys. Pwede natin ilagay yung fish. Okay. Pwede ko ganyan-ganyan. Ano lang yan, papatakan ko lang yun. Kaya natin siya paluto. Kaya lang natin siya ng ganyan, guys. Diba? Tatakpan natin yan. Check na natin siya. Ayun. Pagka natin. Eh, ito yung gold ko. Kasi medyo ano siya, naluluto. Ganyan siya. Ilagay na natin ang dahan-dahan. Okay. Care bells na yan, pwede na natin siyang lagyan ng ground black pepper. Kami madaming ground black pepper. Pepper, pepper, pepper. Tapos, yung ating soy sauce. Soy sauce. Ayan mo lang siya. Okay lang Ano naman, madurog-durog ng konti. Para ma-absorb niya yung lasa ng soy sauce. Tapos, pwede na rin natin ilagay yung suka. Konti lang. Tansyahin nyo lang guys. Depende kung gusto nyo maasim. Kasi gusto ko medyo maasim-asim talaga yun. Yan, lagyan natin yung suka. Datu Puti suka. Vinegar lang. Mm. Medyo nagdikit-dikit siya. <laughs> Pero, pwede naman ganyan. Dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. <laughs> Kumakanta pa talaga ako. Habang nagluluto ako. Mahilig talaga ako kumanta habang nagluluto. Ayan. Air bells na yan, guys. Hintayin lang natin siya mag-ano. Mamaya, ilalagay na natin yung, ano, yung onions. Pwede na nyo rin siyang lagyan ng sugar kung gusto nyo na medyo sweet, sweet, sweet. Pwede siyang lagyan ng sugar. Ako nilalagyan ko yan ng konti. So, mamaya, maya, maya ng konti. Pag medyo malapot-lapot na yung kanyang sauce, saka ko siya lagyan ng sugar. Okay? So, wait lang natin. Huwag na natin siyang takpan, guys. Ganyan na siya. Okay na yan. Ganyan lang. Pwede na yan, guys. Lagyan na natin ng, ano, ng sugar. Depende kung gusto niyo ng matamis. Pwede niyo pang dagdagan yung kanyang soy sauce, ah, kung gusto niyo. Or patis. Kasi masarap yung soy sauce talaga. So, kailangan siyang lumapot ng konti. Ayan. Hindi ko siya tinatakpan talaga, guys. Medyo masabaw-sabaw pa siya. But it's okay. Sure, absorb na yan. So, I think it's ready, guys. Pwede na natin ilagay yung ano, onions, white onions on top. Mix, mix na lang. Off na natin yung kalan, guys, para hindi siya ma-overcook. So, medyo maasim-asim na manamis-namis yung kanyang lasa. Perfect. So, hindi mo malalasahan na isa siyang isda. <laughs> Mafe-feel niyo para siyang pork yung lasa niya. Diba? Kita niyo naman, nadidinig niyo naman yung kanyang ano. So, medyo masarap yung kanyang sabaw. Sabaw pa lang, kumbaga sabaw Palang ulam na. Lagyan pa natin ng konting pepper guys para mas masarap. Okay, maraming pepper. So, okay na yan guys. Perfect na yan. And that's it for today. Thank you so much for watching. Have a good one. Bye!